Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, twelve ng Setyembre, ipinagdiriwang natin si San Guido ng Anderlecht. Kamusta? San Guido ng Anderlecht, isang santo ng simbahang Katolika, na kadalasang dinarasal ng mga magsasaka at mga simpleng tao. Kilala si San Guido sa kanyang dakilang kababaang loob, kasimplehan, at isang buhay na inialay sa pananampalatayang Kristiyano. Si San Guido ay ipinanganak bandang taong nine hundred fifty sa isang simpleng pamilya sa Belgium. Mula sa murang edad, ipinakita niya ang kanyang malalim na debosyon at kababaang loob na nagtulak sa kanya na piliin ang isang buhay ng kahirapan at kawanggawa, inialay ang kanyang sarili sa paglilingkod sa Diyos at sa kapwa. Noong kabataan niya, nagtrabaho siya bilang sakristan sa isang simbahan sa Laeken, malapit sa Brussels, at naging responsable sa pangangalaga ng simbahan, ng altar at ng mga sagradong gamit. Namuhay siya ng simple at matipid, ibinabahagi ang kanyang kaunting ari-arian sa mga mahihirap. Sinasabi na siya ay naglakbay ng malayo, partikular sa Roma at Jerusalem, bilang bahagi ng kanyang mga peregrinasyon. Si San Guido ay kilala rin sa kanyang mga misyon ng kawanggawa. Matapos mawala ang lahat ng kanyang pag-aari sa isang sakunang pinansyal, tinanggap niya ang pagsubok ng may kapayapaan at higit pang inialay ang kanyang sarili sa Diyos at sa panalangin. Namatay siya bandang taong five twelve sa Anderlecht, kung saan siya ay itinuring na patron ng mga magsasaka, mga manggagawa sa bukid, at mga tagakarga. Ang kanyang mga relikya ay iniingatan sa simbahan ni San Guido sa Anderlecht, Belgium. Narito ang isang dasal para kay San Guido ng Anderlecht. O San Guido, na naglingkod sa Panginoon ng may kababaang loob at debosyon sa buong buhay mo, ngayong kami ay nananalangin sa iyo upang tulungan mo kaming sundin ang iyong halimbawa ng kawanggawa, kasimplehan, at pagmamahal sa kapwa. Sa iyong pamamagitan, ipagkaloob mo sa amin ang lakas upang malampasan ang mga pagsubok sa buhay at ang grasya na manatiling tapat sa Diyos sa lahat ng aming mga gawain. Ikaw, na tumulong sa mga mahihirap at nangangailangan, hinihiling namin na ipagkaloob mo sa amin ang grasya na sundan ang iyong mga yapak at palaging piliin ang landas ng kabutihan at awa. Naway ang aming mga puso, tulad ng iyo, ay mapuno ng kapayapaan at pagtitiis, may buong tiwala sa banal na providensya. San Guido ng Anderlecht, ipanalangin mo kami. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.